Yan.
Jet eh, oo.
Tulungan kita. Papaputi na yung <laughs> Anong oras na ba?
Laki ng tempura namin.
<laughs> Natin oras. Wala lang katao-tao. Kami na lang. <laughs> Wala na tao. Wala na. Wala na tao sa lobby. Kami talo na lang. Yan, oh. Kami. Yan, tiyan mo naman. Pwede na ba yan? Standard na ba yan? Maputi na ba? Je, ano masasabi mo sa manager natin? Sa manager natin, ano masasabi mo?
He's so thoughtful.
So cool.
Very supportive.
And, ano?
Ay, kamote.
May ugat na. Inugat na kami. Ah!
Ulo yan. <laughs>
Pakulo. Ayan ang pinapakulo ang tempura pan.
Mamumuo ba yung tempura, ano dyan? Mother milk.
Oo. Oh. Ah, init!
Painitin natin tapos biglang malamig, tanggal yan.
Init!
Ano lang, may bitak-bitak. <laughs> Umuusok. Umuusok pa, oh.
Busok. Ang galing mo. Lakas ng pera mo.
Yan mo paputi, jet.
Jet, kamote ka. Jet, Jesus Tabi, kagaya sa Manila. Ganda ba? Standard ba ginagawa niyo to? Ha? Yan, oh. Yan mo, kinikis-kis pa yan, no? Oo, ha? Hmm. Ha?
Siguro nasa kalendar na tayo ng gagawin.
Ha?
Hindi, wala to. Hindi sa kamakami, ano? Nasa kalendar na siguro tayo ng gagawin.
Okay, tama na, tama na.
Baba na natin.